Sorry, sobrang babaw ng problema ko.
Sana lang ma-identify mo kung tama na yung taong darating sa buhay mo.
I have a good feeling na may connection yung pagkapatay ni Attorney Esquivel sa aksidente ng ate ko.
Kailangan mahuli ang may gawa nito. If there's any way that I can help you, Hope, please let me know.
Well, that's all for now. Thank you so much, Elvira.
Mag-iingat ka, ha? Ang pamilya ni Noel, ang punot dulo ng lahat ng paghihirap na dinaanan ng pamilya ko.
Apo niyo po si Noel. Hindi niyo siya dapat ginaganito.
Gagawin ko ang nararapat para matupad ang mga plano ko.
Paano po kung ayoko nang gawin to, ma'am?
Lahat ng ito mawawala sa'yo. Huwag kang tatang-tanga. Nagkakaintindihan na tayo.
Noel, akala mo hindi ko alam ha? Pangalawang beses mo na tong pakikipagsuntukan. At doon pa sa kapatid mo. Hindi naman pala kayo nagkakasundo. Ba't ka pa pumupunta doon?
Tita Ninang, kapatid ko pa rin si Drake. Kaya madalas, kahit di pa yun okay sa akin, iintindihin ko yun. Pero may masama lang kasi siyang sinabi kay Mama. Hindi ko napigilan sarili ko. Kahit sino naman, di ba, Tita Ninang, mapapaaway kapag binastos nanay nila?
Naiintindihan kita. At alam kong hindi madali itong pinagdadaanan mo. Sobrang bigat yung dinadala mo ngayon. Mas mabigat pa sa nararamdaman namin. Pero Noel, hindi ito rason para manakit ng ibang tao.
Madalas ako dati dito. Medyo magkalayo kasi kami ng kuya ko ng agwat kaya palagi lang ako mag-isa dito.
Talaga? Wala kang kalaro?
Wala, pero nag-i-invite ako ng mga classmate ko. Pero ngayon, si Drake na lang gumagamit nito.
Mm. Kaya lang, parang di naman sila naglalaro ni Noel dito.
Hindi pa. Pero malamang sa susunod, hindi na din sila lalabas dito. Parang ako dati. Mabuti nga, nabawi namin tong mansyon eh.
Bakit? Ano nangyari?
Binenta kasi to ni Mama nung nag-migrate kami sa U S. Nabobore ka na sa mga kwento ko, no?
<laughs> Ano ka ba? Hindi, no? Sila magkwento ka lang. Gusto pa kita makilala.
<clears throat> Talaga? Interesado ka sa akin?
Ano sa palagay mo?
Yeah, alam ko po yun, Tita Ninang. Sobrang frustrating lang talaga nitong lahat. Kaya siguro di ko na rin napigilan sarili ko.
Normal lang yan nararamdaman mo ngayon. Noel, andito naman si Tita Ninang. Handa akong makinig lahat ng gusto mong sabihin.
Lagi kasi kami nag-aaway ni Mama, Tita Ninang, kasi pakiramdam ko noon, sarili lang niya iniisip niya.
Noel, hindi yan totoo. Palagi kang iniisip ng nanay mo.
Yeah, alam ko naman yun, Tita Ninang. Pero wala, demand pa rin ako ng demand sa kanya. Na sana, na sana maging mas mabuti siyang nanay, sana katulad siya ng mga nanay ng mga kaibigan ko.
Alam mo, walang perpektong ina. And I'm sure Ate Love is doing her best to be, to be the perfect mom for you.
Hirap lang. Alam mo, Tita Nina, kung, kung hindi nangyari lahat ng to, feeling ko hindi ko marirealize kung gaano ako naging masamang anak sa kanya. Na marami rin akong pagkukulang bilang anak.
Hindi pa huli ang lahat. May oras ka pa maging mabuting anak sa kanya.
Kaya nga po, kaya, kaya pagising ni Mama, I try my best to, to understand kung ano man pinagsasabi niya. <laughs> Para mabawasan na rin yung pag-aaway namin. Promise yan, Tita Ninang. I try my best to be a good son to her.
Talaga? Promise mo yan?
Promise yan.
Well, then you can start now. By staying here in our house. With our family. Noel, alam kong magiging masaya si Ate Love kapag nakita niya tayong sama-sama at masaya.
Okay, Tita Ninang.
Good. At isa pa ha, tigilan mo na yung pakikipagbasag ulo mo ha.
Tita Ninang, basag ulo <laughs> agad.
Oo, di bagay sa'yo. Nasaan yung yakap ko?
Love you, Tita Ninang.
<laughs> I love you too. Thank you.
Ang daya mo naman eh. Binabalik mo sa akin yung tanong ko.
Okay, sige na nga.
Hmm, ano nga?
Sa totoo lang, noon pa man, nagugustuhan na kita.
Talaga? Ano pa?
Well, akala ko, crush lang.
<laughs> Crush. Ano tayo, grade six?
<laughs> Bakit ba? Yun yung nararamdaman ko eh. Bakit ikaw hindi?
Well, aminin ko, nung simula, nung una tayo nakita, iba yung intention ko sa'yo.
Pinaalala mo pa.
Pero attracted na talaga ako sa'yo pagkakita ko pa lang sa'yo noon. Hindi ko nga akalaing tatamaan ako sa'yo eh. Ngayon ko lang naramdaman ulit yon. Tapos ikaw, crush lang.
Eh, alam mo naman kasi yung pinanggalingan ko. Tapos nangyari pa to. Pero alam mo kung anong na-realize ko.
Napogi ako. <laughs>
Ewan ko sa'yo, bahala ka nga dyan.
Nako ba, joke lang. Ano nga?
Na habang tumatagal, hindi lang crush. Mas nagugustuhan pa kita.
Talaga. Mabuti naman.
Bakit?
Kasi ganun din yung nararamdaman ko sa'yo. Nahuhulog na ata ako sa'yo.
Ata?
Hindi. Nahulog na talaga ako sa'yo. Totoo yan, Joy. Tingnan mo pa.
Ano yan? Kinakabahan ka?
Kasi may gagawin ako na hindi ko pa ginagawa. At kinakabahan ako kung ano yung isasagot mo sa akin.
Bakit? Ano naman yun?
Joy, pwede ba kita maging girlfriend? Okay, naiintindihan ko.
Oo.
Ano sabi mo?
Sabi ko, oo nga. Pwede mo ako maging girlfriend.
Talaga?
Paulit-ulit ah. Oo, oo, oo,
Yes! <laughs> Girlfriend ko na si Joy! <laughs>
Nag-aalala ako. Napauwi tuloy si Hope.
Faith, hindi mo naman mapipigilan ang mga anak mo na mag-alala sa'yo eh. Sigurado ako, hindi nagdalawang isip yan si Hope na bumalik dito nang malaman niya ang sitwasyon.
Ayoko na ngang nagkukwento kay Hope eh.
Ganoon naman talaga ang pamilya eh. Nagtutulungan kapag may nangangailangan.
Faith! Ay, Jose, kumusta kayo?
Elvira! Ah, napadaan ka.
Ah, uh, dito ka, dito ka.
Ay, salamat.
Oo po.
Ay, salamat.
Ito.
Ako, sinadya ko talaga pumunta dito. Kasi nai-imagine ko yung stress ninyo sa mga nangyayari. Hindi nga ako mapakali sa bahay, kaiisip kung paano ko pagagaangin ang sitwasyon ninyo.
Salamat, Elvira. Ah, pero okay naman kami rito eh.
Mabuti naman kung gano'n.
Eh, ano yung dala mo? Bubble wrap?
Oo, bubble wrap, Faith. Alam mo, ito ang sikreto ko. How to deal with my stress. Lalo na pag nasistress ako sa negosyo o kung ano-ano pa. I promise you, this will kill the stress <laughs> and will also kill the source of stress.
Napaka-thoughtful mo talaga.
It's nothing. It's the least that I can do. So ito ang gagawin natin today, ha?
Uy, ay, shh, dahan-dahan naman. Baka masaktan si Love.
Gusto mo ikaw na mag-nurse? <laughs> Joke! Ikaw naman, syempre. Mag-iingat naman talaga ako.
Ba't masama bang magpaalala?
Eh, hindi naman. Pero huwag ka kasing masyadong mag-alala. Sige ka, madadagdagan yung wrinkles mo sa mukha.
Hmm? Excuse me, wala akong wrinkles.
And fair, ang ganda nga ng balat mo eh. Parang ang kamukha mo si Miss Hope.
Talaga ba?
Oo.
Alam mo, hindi naman sa pagmamayabang, ang dami na nagsasabi. Aba, madalas nga ako mapagkamala na ako ang panganay na anak ni Madam Faith. Mm-mm.
Huh?
Mm, see, the resemblance, mm, the skin.
Ay, oo nga.
Nai-imagine ko na nga, kung ako panganay na anak ni Madam, siguro ang pangalan ko, Serenity.
Serenity talaga.
Ba't may problema sa Serenity?
Ay, hindi. Bagay na bagay nga sa'yo eh. Manay Kitty. Ah, Siguro close na close kayo ni Miss Hope.
Ay, oo naman. Nako, kaya proud na proud ako dyan kay Hope. Imagine mo ha, successful na ang business, bongga pa sa love life.
May boyfriend si Miss Hope?
Ano ka ba, fiancé na nga. Hindi ko ikakasal na nga dapat yan. Kaya nagkaroon ng mga kaguluhan, kaya sana maayos na ang lahat para happy-happy na.
Ah, mapapasana all ka na lang talaga.
Nako, sana all talaga, lalo na kapag talagang natanggap na si Hope nung soon-to-be mother-in-law niya.
Ha? Almost perfect na si Miss Hope, hindi pa tanggap?
Nako, sinabi mo pa, arte-arte. Ganun yata talaga yung mga alta. Alam mo, kung di lang nagkagulo rito last year, wala mo natuloy na yung kasal.
Talaga ba?
Mm-mm.
A- ano ngang pangalan ng boyfriend?
Isabel,
Rick, pwede ba mamaya na may ginagawa pa ako?
may tatanong lang ako.
Ano ba yun?
Ano nang gagawin mo ngayon?
Gagawin saan?
Doon sa secret na sinabi ko, sasabihin mo ba kay Noel?
Rick, wala naman akong choice.
Well, kung sa amin ka kakampi, you made the right choice.
Right choice? Rick, yung mga choice na yun para lang sa tulad mong mayaman. Kaming mahirap, wala kaming karapatang mamili. Kasi kung may choice man kami, hindi namin pipiliin yung ganitong buhay.
So, hindi mo na sasabihin kay Noel? Good.
Salamat nga pala, Elvira, ha? Dahil sinamahan mo ako sa hospital. It's so refreshing to know na meron akong isang kaibigan na maaasahan. Lalo na sa oras ng pangangailangan.
Kalimutan mo na yun, Faith. I'm sure if the situation is the other way, you'll do the same for me.
Yes, you can count on me.
So, ano, gawin natin muna to?
Oh, si oh, mukhang masaya to.
Hindi na siguro.
Well, sa bagay, hindi ka naman mukhang nasistress.
Ah, uh, anong ibig mo sabihin?
Hindi halata sa itsura mo, Jose. Kasi baby face ka eh.
Ah, sige, mauna na ako sa inyo ha. Marami pa akong gagawin eh.
Ah, marami ka pa palang gagawin. Sorry kung na-estorbo kita, but if you change your mind, please join us.
Sige. Faith?
Subukan mo.
Oo nga.
So, tutulungan mo talaga kami nila Lola. Well, alam mo, buti nga sinabi sa akin ni Mama yung totoo. Kaya huwag ka mag-alala, Isabel. Tutulungan kita para hindi na mapahirapan yung trabaho mo.
Ano ibig mo sabihin?
Tutulungan ko na rin sila Lola para hindi naman patagal to.
Ano namang gagawin mo?
Si Jose ba, ano bang pinagkakaabalahan niya? Hindi ka ba niya tinutulungan sa business?
Ah, hindi. Wala siyang hilig sa negosyo. Ang gusto niyang gawin is mag-alaga ng mga kotse at saka yung mga halaman dito sa bahay. Ano nga pala yung tawag doon ni Kitty? Ah, plantito. Oo.
Well, I have to give it to you.
What do you mean?
I think it's really hard to be with somebody who doesn't share your ambitions. Kasi ang pangarap lang ni Jose is maglinis ng kotse tsaka magtanim ng halaman, di ba? I mean, he doesn't have the same dreams as you do. Hindi ba nakaka-frustrate yon?
Hindi naman, kasi I like that he is simple-minded.
Kaya ako nakaka-relate sa'yo, Faith. Eh. Tayong mga babae ang in charge. <laughs> Napakawalang kwenta talaga ng mga lalaki.
I'll try to be nicer to Noel from now on. Alam kong mahirap. Pero ikaw nga nagsasakripisyo ko eh, so gagawin ko to para sa'yo.
Di ka ba pwedeng maging mabait na lang talaga kay Noel? Drake, kapatid mo naman siya, di ba?
Susubukan ko. Makikipagkita ka pa rin ba kay Noel?
Yun ang gusto ng lola mo.
So ginagawa mo lang to dahil sa plano ni Lola, di ba?
Gaya ng sabi ko sa'yo, wala naman akong choice.
So ano ang news na dala mo?
Meron po akong good news at bad news. Ano po yung gusto ninyong mauna?
Sana naiintindihan kita.
Sorry. Yan po, ma'am. Meron po akong good news at bad news. Ano pong gusto niyong mauna?
Sa palagay mo, may panahon ako maglaro ng mind games.
Sorry po. Sige po, uh, bad news na lang po. Pinagbawalan po ni Hope si Noel na pumunta sa mansyon niyo.
Lintik talaga ang Hope na yan.
Sigurado ka bang hindi mo kilala si Attorney Esquivel? Di ba madalas siya dito or regular customer niyo ba siya?
Hindi po, ma'am. Pero nakapagbigay na po kami ng statement sa mga pulis. Nakita niyo naman po yung C C T V, di ba?
Yes, nakita ko nga. Eh si Love Aguinaldo, narinig niyo bang pinag-usapan nila? Madalas ba silang nagmi-meeting dito?
Sorry po, ma'am, pero wala po talaga kaming alam dyan. Uh, tanungin niyo na lang po yung mga pulis.
Eh wala nga silang sinasabi eh.
Hope, sorry ah.
Yes po. Excuse me po.
Nakaka-frustrate kasi.
Hope, alam ko naman yun. Pero baka imbis na makatulong tayo sa investigasyon ng mga pulis, eh lalo lang tayo makigulo.
Talagang hinahamon ako ng babae na yan. Umiinit ang ulo ko.
Huwag po muna uminit yung ulo ninyo. Meron naman po akong good news eh.
Ano yung good news mo?
Alam ko na po ang weakness ni Hope.
Naligaw ka yata. Ba't ka napunta rito?
Hindi, may binili kasi ako sa bayan. And ito rin kasi yung daan ko papuntang bahay, so I thought of dropping by.
Linawin ko lang, Drake, ah. Ayoko ng away. Ano dito sa bahay, hindi na ako pupunta sa teritoryo mo eh.
Hindi yun yung pinunta ko rito, Noel. I came here to apologize. Alam ko mali yung sinabi ko. Lalo na yung about sa mom mo. And sobrang foul nun, kaya sorry.
You really apologizing?
Uh, oo. Tsaka, alam mo, hindi dapat tayo nag-aaway eh. Kasi magkapatid tayo.
Yung mama mo kaya, magugustuhan niya kaya ako para sa'yo?
I'll be the first one to admit that she can really be a handful.
Elvira! Ikatutuwa ko ba yung news na yan? It concerns your future daughter-in-law, si Hope Aguinaldo.
Kay Noel po pinamana ni Sir Richard lahat ng ari-arian ng pamilya nila, Ma. Kapag nakuha na po nila Ma'am Elvira yung pera, pababayaan na po nila si Noel.